Paps, sabi sa kanta ni Eugene Villaluz, kuminsan sa takbo ng buhay mo, pagdurusa nito'y walang hanggan. Huwag kang manindin, ang buhay ay gulong ng palad. Gulong ng palad ang kandungan. Kung minsan ay nasa ibabaw, kung minsan ay nasa ilalim. So ibig sabihin pala na ang buhay natin ay parang gulong ng sasak. Minsan nasa ibabaw, minsan ay nasa ilalim. Paano na lang kung habang ikaw ay nasa ilalim ay biglang maplat ang gulong at walang reserba at malayo sa vulcanizing, matatagalan ka pala sa ilalim. Ganun siguro ang nangyari sa akin. Maaaring naplat, ako'y nasa ilalim at naplat ang gulong. Kaya ay walang malayo sa vulcanizing shop o walang reserba, kaya natagalan. Ay buhay, gulong ng palad.